Independent tayo, kung kayo, ako gusto ko talaga, gusto ko na.
Alright, magandang araw sa atin lahat mga kababayan. Ano kaya ang inyong magiging komento, reaction po dito sa mukhang kagustuhan ngayon mangyari ni dating Pangulong Digong dito sa Mindanao? Mga kababayan, ang nais gawin ngayon ni Pangulong Digong ay maging independent na itong Mindanao at ihiwalay sa bansang Pilipinas. So magkakaroon nga ba ng sinasabi nilang Republic of Mindanao? Naku po. Pero ito mga kababayan po natin ay plano pa lang. So ibig sabihin, hindi pa nagsisimula dahil uh, inoobserbahan pa umano ng ating Pangulo, tinitingnan niya pa kung ano yung magiging uh, impact ng ating uh, pamulitika sa ating bansa, lalo na itong sinusulong nila na People's Initiative para ah, sa mahabang termino o walang katapusang paghahari sa politika umano ng mga Marcos at Romualdez. So ito umano ang pinakarason talaga para kay dating Pangulong Digong.
Independent tayo, kung kayo, ako gusto ko talaga, gusto ko na. Nagsawa na ako sa ka. Ilang presidente na kasi, from one boring. Wala nangyari sa Pilipinas. Wala nangyari sa Pilipinas. Ano.
Matapos sa naganap na Leaders Forum at Prayer Rally sa Davao City kamakailan, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte muling humarap sa media upang bigyang linaw ang ilan sa mga katanungan ng taong bayan at isa na nga dito ang pagbubuklod ng Mindanao at pagkamit ng independensya.
Kaya try to make political. Uh, by the way, uh, there will be a sort of a regrouping in the political arena dito sa Davao. Uh, uh, still in the works. Pero si Congressman Alvarez ang titignan ko, siya magdala ng partido. Matanda na ako. Ito siya, bata pa. Pagkasal na nga ito na, panglimang asawa. Lima. Kasal lang. Uh, we will uh, try to figure out na ano, we can be, uh, at least in Davao, kung hindi naman lahat, uh, meron tayo ng isang, isang, isang boses na. Pero ako magprangka ako. Kikinig sila. We do not accept people na walang prinsipyo.
Governor kung congressman ka, wala kang prinsipyo. Huwag ka na pumasok. Ikaw sa ganun, pagdating ng pera, mahirap yan.
Ayon sa dating Pangulo, isang movement o kilos ang bubuuin upang masimula na ang makinarya o proseso para makamit ang kalayaan o pagbubuklod ng Mindanao.
Bebot has been going around convincing people. Pero kami, alam ko, maganda yan, pero hindi pa, na, wala pa yung dumating yung, nag, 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 ano talaga yung, nakita na natin yung, baski na anong gawain natin, wala tayo. The next president again will be as lousy as the old. We cannot, take, may, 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 ano tayo, may, may at stake is our future and our children.
So actually mga kababayan po natin, itong sinasabi ni dating Pangulong Digong, medyo matagal na itong issue na ito eh. May mga lumalabas na na issue na gusto ihiwalay itong Mindanao, mga kababayan po natin. Yung mga, ano, yung mga rebelde, nagsasabi rin yan dati na gusto nila maging independent itong uh, Mindanao, mga kababayan po natin. Pero itong si dating Pangulong Digong, ayaw niya yung marahas. Ang gusto niya ay idaan umano sa legal, mga kababayan po natin. At uh, syempre, ang mangyayari yan para mag mangungulikta na naman ng uh, petition, mga kababayan po natin, ng uh, people's signature. So parang people's initiative din. Ano? Pero ang uh, gagawin nila ay ipapaliwanag nila umano sa tao dito sa parte ng Mindanao uh, ang kanilang gustong plano. Syempre, kung makakolek sila ng tamang uh, signature uh, ng mga gustong mahiwalay nga ang Mindanao dito sa bansang Pilipinas, doon na simulan ang uh, parang pag-file na. Pero syempre, idadaan yan, I think, sa korte ba natin? Hindi natin alam kung anong proseso nito, mga kababayan po natin. Pero syempre, bilang uh, abogado, itong si dating Pangulong Digong, alam na alam niya kung ano ang uh, proseso nito. So syempre, hindi man ito sila magsalita or gagawa ng mga ganitong movement, itong uh, One Mindanao Movement or Independent Mindanao Movement or uh, Republic of Mindanao Movement umano, kung uh, hindi nila alam yung tamang proseso. So titingnan natin mga kababayan po natin, eh baka posibleng hindi naman ito magkakatotoo dahil ito ay parang proposal pa lamang ni dating Pangulong Digong. So posibleng ituloy, posibleng hindi. Depende sa takbo umano ng uh, politika sa ating bansa, mga kababayan.
So, mag-separate na lang tayo.
Sir, will this endorse a new president, sir?
Ha?
Will this endorse a new president, the new party that you are?
No, no, wala na ako. Retired. I will just be an advisor. At kung may, may itong, matuloy man itong Mindanao, I will not run for any public.
Who is a possible runner, sir, candidate?
Ako?
Uh, can you, if not you, who is the possible candidate for that? For the party?
Well, bahala na. Kung sino nandito, mga politiko. Mag-convince na sila, mali, malinis, walang bilihan. Wala mang, ano,
Nilinaw rin nito na hindi ito magiging isang uri ng rebelyon o sedisyon, bagkus isang paraan upang tuluyan ng pagkaisahin ang mga Pilipino.
it would not be, hindi na, hindi naman rebellion, hindi yan sedition. There's a process in that. I think before the uh, U N, where you would uh, gather signatures from all sorts in Mindanao, magpirma, verified, under oath, in the presence of so many people, we sign that we want a separate. Kaya kung ganun lang naman kayo dyan sa Luzon, pati sa Visayas, bahala kayo. Lahat, na, nandito man sa atin lahat. We all give our resources to them. Wala man ang Samar, ang Cebu, wala man ang padala sa atin ng saging. Tayo man ang and Mindanao is rich. But of course, kung mag-separate independent to, at pagpuntahan natin ito ang Pilipino,
Dagdag pa ni Duterte, ang isasagawang pagkilos ay hindi isang political party. Tiniyak rin niya na magiging legal at tama ang paraang gagamitin para simulan ito.
uh, it's a movement. It will be a political party. The, the, pag naanay gobyerno, then we'll have a political party. But the movement to start uh, the, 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 ang makinarya para mulihok na towards independence, uh, there's, there's a process. Mato ba ta? Mato ba tao? Dili ta makaingon nga kita'y mag-report, magsisid na madugo yan, patay tayo. Punta tayo doon sa uh, United Nations. Then we will file a petition, probably yung mga mga yung mga taga Mindanao o signature campaign lahat. Yung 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 tarong talaga ba yung tinuod. And if uh, the whoever is in charge there would say that, okay, let's have a plebiscite. O kung mag- magsabi lang tayo kami na no, alis kami. Okay, tayo na. Kayo, ikaw, kung hindi mo gusto, lumipat ka na lang. Umalis ka na sa Mindanao.
Pagbalik mo, hingihan kita ng pass card. Pass. Hindi visa.
Ipinaliwanag niya na sa planong Mindanao Independence ay magiging pantay ang lahat, kasunod ang paninigurado na matutuldukan na ang pang-aabuso sa mga mamamayan, lalo na sa pera ng bayan.
The, the only reason, remember this, do not misquote or dagdagan ninyo or tanggalan ninyo. The only reason na bakit kami talagang disappointed is ang pera ng bayan. Sinasalsal nila, inuubos kung anong pinaggagawa. Ang mga taong bayan, pobre pa rin. Yung bilyon na bilyon na yan, kung itinapon yan doon sa public, baski na sa bahay, pambahay nilang.
So yan nga po yung uh, sinabi ni dating Pangulong Digong, mga kababayan po natin. Ang uh, pinakarason nga na gusto nila maging independent umano itong Mindanao at ihiwalay nga sa Pilipinas ay dahil sa maling ginagawa uh, ng mga namumuno ngayon sa ating gobyerno. So obviously, ang kanyang pinapatamaan ay itong uh, House uh, Speaker at itong si Pangulong Marcos, mga kababayan po natin, dahil panay lakwatsa nga lang umano ang ginagawa ng ating Pangulo. So nasayang umano ang pera ng taong bayan. Mga kababayan po natin, kayo po, pabor po ba kayo sa mga taga Mindanao? Siyempre kaming taga Visayas, taga Luzon, ah, eh ma, ano lang kami, manood na lang kami kung ano po ang inyong uh, <laughs> magiging decision dyan. Uh, kukuha na lang kami ng popcorn siguro at uh, kape. At uh, habang kayo ang nagdi-discuss patungkol sa hiwalay ng uh, paghiwalay ng Mindanao sa ating bansang Pilipinas, eh kakain na lang kami ng popcorn siguro at uh, <laughs> iinom ng kape dahil uh, hindi naman kami kasali sa usapan ha, na ganyan, mga kababayan po natin. Anyway, ano po ang inyong komento or saloobin patungkol sa isyong ito, mga kababayan po natin? Pero alam natin, mahaba-habang proseso ito. At siyempre, maraming taga Mindanao na mga politiko na hindi papabor ah, sa itong sinasuggest o plano pa lang ni dating Pangulong Digong. Yan muna yung ating update, mga kababayan, at maraming salamat.